Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Pebrero pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagyakap sa enerhiya ng araw at pagtuklas ng bagong landas. Ngayong Biyernes, habang ang mundo ay humihinga sa ritmo ng araw, ikaw ay mapupuno ng matinding kuryosidad at pagnanais na tuklasin ang mga posibilidad na nasa iyong harapan. Ang enerhiya ng araw na ito ay parang isang mainit na yakap mula sa sansinukob, nag-aanyaya sa iyo na huminto sandali at pagnilayan ang mga desisyong humubog sa iyong buhay. Sa sandaling ito, mahalagang kilalanin mo kung paano ang iyong mga iniisip at intensyon ay hinuhubog ang direksyon ng iyong paglalakbay. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na palaisip at mapagsaliksik. Hindi ka kailanman kontento sa kung ano lang ang nasa harapan mo, lagi mong hinahangad ang mas malalim na pangunawa, mas malawak na kaalaman, at mas mataas na antas ng karanasan. Ngayong araw, ang iyong likas na pagkagiliw sa kaalaman ay higit pang magniningning. Mas magiging bukas ang iyong isipan sa mga ideya na dati mong hindi isinasaalang-alang, at maaaring magkaroon ka ng biglaang pagnanais na subukan ang bago, isang bagong hobby, isang bagong larangan ng pag-aaral, o kahit isang bagong pananaw sa buhay. Ang sandaling ito ay isang paalala na ang iyong buhay ay isang serye ng mga pagpipilian, at bawat desisyong ginagawa mo ay isang hakbang patungo sa iyong mas mataas na layunin. Ano ang nais mong gawin sa mga darating na linggo? Ano ang direksyong nais mong tahakin? Ngayong araw, binibigyan ka ng pagkakataon upang pag-isipan ang iyong mga layunin at tiyakin kung ang iyong mga ginagawa ay umaayon pa rin sa mga pangarap mo. Ang buwan sa ilalim ng Gemini at ang kapangyarihan ng pagtuklas. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng Gemini, ang himpapawid ay puno ng enerhiya para sa eksperimento at paggalugad. Ang enerhiyang ito ay nag-aanyaya sa iyo na hindi lamang manatili sa iyong comfort zone, kundi palawakin ang iyong abot-tanaw. Ang iyong isipan ay nasa estado ng pagkamalikhain at malayang pag-isip, isang magandang pagkakataon upang subukan ang mga bagong ideya na maaaring hindi mo pa nasusubukan noon.
Sa ilalim ng enerhiya ng Gemini, mas magiging epektibo kang tagapagsalita at tagapakinig. Ang komunikasyon ay magiging isang mahalagang aspeto ng iyong araw. Maaari kang makahanap ng inspirasyon sa mga usapan sa iyong mga kaibigan, katrabaho, o kahit sa isang estrangherong makakausap mo. Ang pagbabahagi ng ideya sa iba ay magdadala sa iyo ng bagong pananaw at maaaring humantong sa isang mahalagang realisasyon. Gamitin ang pagkakataong ito upang maghanap ng bago, maaaring sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang libro na hindi mo pa natutuklasan, panonood ng dokumentaryo na maaaring magbukas ng iyong isipan, o pakikilahok sa isang talakayan na magpapalawak sa iyong pananaw. Tandaan, ang bawat bagong impormasyon na iyong natutunan ay isang hakbang patungo sa mas matalinong bersyon ng iyong sarili. Ang gutom sa tagumpay at pag-abot sa mas mataas na aspirasyon. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, pag-isipan kung paano ang isang matinding pagnanasa o gutom ay maaaring bumalot sa iyong isipan at kilos. Ang pakiramdam ng pagkagutom ay hindi lang tungkol sa pisikal na pagkain, ito rin ay sumisimbolo sa iyong masidhing pagnanasa na maabot ang mas malalaking pangarap, magkaroon ng mas malaking oportunidad, at ipaglaban ang mas mataas na tagumpay. Ano ang iyong tunay na hinahangad? Ano ang bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang bumangon sa umaga? Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang pagnilayan ang iyong masidhing pagnanais sa buhay at hanapin ang pinakamahusay na paraan upang ito ay maisakatuparan. Subukang pagtuunan ng pansin ang iyong layunin, ito ba ay isang pangarap sa karera? Isang personal na proyekto? Isang paglalakbay na matagal mo nang gustong gawin? Hayaan mong ang gutom na ito ay magtulak sa iyo upang magpatuloy, ngunit huwag kalimutang pahalagahan din ang kasalukuyang sandali. Sa bawat hakbang mo patungo sa iyong pangarap, tandaan na mahalaga ring enjoy ang proseso at kilalanin ang iyong mga maliliit na tagumpay. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip, komunikasyon, at kapayapaan, habang ang puti ay nagdadala ng kaliwanagan at espiritual na balanse. Maswerteng numero, lima, siyam, at dalawampu't isa, ang mga numerong ito ay may kaugnayan sa kalayaan, kaalaman, at mas mataas na layunin. Maswerteng kristal, lapis lazuli, isang makapangyarihang kristal na nagpapalakas ng intuisyon at nagbibigay ng karunungan. Maswerteng gawain, pakikilahok sa isang talakayan o brainstorming session. Ang aktibidad na ito ay magpapalakas sa iyong kuryosidad at magbibigay sa iyo ng bagong inspirasyon. Pagyakap sa positibong enerhiya at paghahanda para sa hinaharap.
Habang natatapos ang araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang mga natutunan mo. Ang enerhiyang dala ng araw na ito ay nagbigay sa iyo ng inspirasyon upang lumawak ang iyong pananaw, sumubok ng bago, at yakapin ang mga posibilidad sa hinaharap. Minsan, hindi natin napapansin kung gaano tayo lumalago araw-araw, ngunit kung titingnan mo ang iyong sarili ngayon at ikukumpara sa iyong nakaraan, makikita mong napakalayo na ng iyong narating. Ipagmalaki mo ang iyong sarili para sa lahat ng iyong pagsisikap. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, kahit gaano kaliit, ay isang hakbang patungo sa iyong mas matayog na pangarap. Sa pagsisimula ng bagong araw bukas, dalhin mo ang inspirasyong ito at gamitin ito upang lumikha ng mas magagandang oportunidad para sa iyong sarili. Manatiling bukas sa mga bagong kaalaman, manatiling gutom sa tagumpay, at higit sa lahat, huwag kalimutang pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Ikaw ay nasa tamang landas, Sagittarius. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may buong tapang at pananalig sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.